Um, good evening mga kaibigan. Uh, nandito kami sa San Juan Mini Park.
Hmm.
Uh, kasama ko si Angel. And,
Sino yun? <laughs>
at uh, meron, meron, meron kaming topic sa inyo.
Hindi mo mo patawanan. Wala akong karapatang magulo ka. Wala, wala.
Meron, meron kaming topic na pag-uusapan about do sa dalawa, si Isabel tsaka si Nelson. Ang tanong namin sa inyo, nag-secret marriage na ba yung dalawa na yun? Ah, Angel, anong masasabi mong comment?
Malay ko, pakialam mo.
Bakit pakialam mo? Kapatid mo yun eh.
Hindi.
Hindi mo kapatid yun?
Talagang pakialam ko siya kung gusto niya gawin ng lalaki.
Ah, so, wala kang magiging comment dun about sa pagiging secret marriage nila. Pero sa tingin mo, nag-secret marriage na sila? Sa tingin mo, mambababae si Nelson? Eh, sa tingin mo si Gage mambababae?
Ano lalaki?
Kita niya, kita niya yan ha. Kita niyo ang him, humalil, hum, humiliation niya na. Nakita niyo ang ginagawa.
Pwede din niya tingin
Nakita ko ginagawa niya sa akin. Hinuhumiliate niya ako. Nanlalaki, nanlalalaki raw ako. Kahit alam naman nating lahat na lalaki ako.
Lalaki ka.
Nakita niya yan, ayan na naman yung kamay niya, nangungurot na naman. Wala nang kasawaan yung kamay na to. Putulin ko na tong kamay na to. Ah, okay. So, yun lang po.
Hindi kita yun.
Nasagot. Ah, uh, yun. Ah, nasagot na po natin yung...
Hindi ko na.
May, may, may gusto ka pa? May gusto ka pang comment?
Hindi
Oh, may sasabihin ko. Sige, oh. Bukas ang ating programa para sa sasabihin mo.
Gusto ko lang i-clear. Hindi ko.
Ano yung clear? Anong, anong gusto mong i-clear?
Hindi ko.
Dali! Anong gusto mong i-clear?
Hindi ko niya. Ayoko. Ayoko na.
Bakit ayaw mo na? Hindi. Hindi, bakit ayaw mo?
Ayoko na isip ko si Lola.
Ah, so gusto mo magseryoso. Alam mo, uh, nakikita, nakikinig uh, napapanood tayo ng ating mga viewers. Wala ka dapat ika-alala. Uh, hindi kita pabayaan manood yan.
Na talaga nakatingin.
Ah, uh, eh, siyempre, minsan lang tayo ma-expose sa camera, di ba? So, dapat hindi ka na mag-worry.
Tingnan ko lang kung alam ko madilim yan. Kaya yung gusto niya mag-comment.
Hindi naman. Hindi naman katulad nung kanina yung kanila tumutol. Pag napanood ko ng mama, <laughs> yari tayo.
Hmm.
So, yun lang po. At uh, nakuha na po namin yung sagot. Kaya,
Teka, may meron ng ulit po.
ah, may, may ihahabol daw po siya.
Hindi talaga ako nag- <laughs>
<laughs> Talaga. So, bye-bye na po. Uh, maraming salamat sa inyong panonood. Uh, ito po si Jade Ganaden, uh, signing off.